Tatanggal tayo ng side mirror ng Versa. Papalitan natin yung salamin lang. Ito. Nilagyan ko ng tape para kasi basag na, para hindi mahirap tanggalin, baka tumalsik sa mukha. Pagkalagay ng tape, tutulakin papunta roon. Tapos hihigitin din sa baba pag ganyan. Yan, natanggal na. Tapos itong tanggalin natin to, ayan, oh. Yung wire para sa automatic na ganyan. Okay na, papalitan natin ng bago. Ito yung bago, yan. Ito ang ipapalit natin sa basag na salamin. Ayan, nakabitan natin yung bagong side mirror. Pwede na siyang testingan para malaman natin kung sususi muna natin. Tapos, ito yung switch niya. Tapos, pipindutin natin dito, pakaliwa. Ayan, gumagalaw na. Diba? Okay na. Patayin. Patayin ulit. So, good na. Nandito naman yung pinagpalitan. On natin dito sa lamesa.
Ito yung basag na pinagpalitan. Ito ang original na side mirror. Meron pa siyang yung sa heater, ayan, no? Diba? Ayan, no? Hindi pwedeng tanggalin kasi nakadikit masyado. Sobrang dikit.